Kain po tayo. Kainin na natin ito. Nilagyan ko ng kalamansi. Tapos meron tayong masarap na tilapia. Alam, ba't ganyan ang buhok ko? Ano nangyari? Pagkakaipit ko po ng buhok ko, tignan nyo. <clears throat> Inuubo po ako.
Excuse me po. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Magandang, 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 magandang umaga sa inyo. Happy New Year para sa lahat ng mga tao.
Happy New Year daw po sa lahat ng person. Ay, grabe. Kung matitikman nyo tong bagoong alamang ni Mamabels, ah, ah. Napakasarap. Ang sarap talaga. Dalawa lang po kaming nakain pa. Kasi yung isa kanina nakakain na. Kasi uminom din ng gamot. Yung isa naman, tulog pa.
Mga sinisipon po.
Kasi mga sinisipon po kami.
Mga nabasa.
Umuubo. Bumati ka naman sa lahat.
Shout out po sa lahat.
Shout out mo si Jean.
Shout out kay Jane Argagarin. Happy New Year.
Happy New Year sa magagandang dalaga at binata dyan sa S P M O. Pati na din kina Tita Lea, Ate Jersey.
Happy New Year sa mga taga M T G C S. Shout out po sa inyo. Voltes five.
Sino sinisigawan mo?
Shout out sa inyo. Thomas and Friends, Happy New Year.
Ang daming binabati itong private person na to.
Happy New Year sa lahat ng mga ungkoy. Ungkoy ba?
May ikaw nag-shout out ay di yun ang alam mo eh.
Sa mga kaungkoy dyan, Happy New Year sa lahat.
Shout out nga pala sa mga kaibigan. Alam nyo na kung sino-sino kayo.
May nag-C C R.
Ano, ano, kasama yun dyan. Sarap ng bagoong. Ay alamang.
Masarap.
Ay paano hindi sasarap? May ila, isang kilo bang karne nilagay o dalawa?
one point two kilo.
Oo, ay, mas marami pa yung karne kasi ala, sa alamang.
Dahil nga mas marami pa.
Hindi mo ginayat-gayat yung sili.
Depende na sa kakain. Gusto niya magsigil, kunan na. Ang dami naman yan. Match na match yung alamang sa pritong tilapia. Mas masarap lalo to kung may talong. Eh, nung isang araw, naglaga na ako ng mga kung ano-ano. May okra, may sitaw. Di ba may nilaga na tayo? At saka nung ano, sigarilyas.
Hindi na masarap dyan.
Eh, wala pa po kaming lutong alamang, balaw.
Balaw.
Kaya, nahuli. Nauna na yung gulay bago pa maluto yung balaw.
Ba, i-translate mo sa kung anong balaw, kung ano ba sabihin, anong ibig sabihin ng balaw.
Alam na nila at kanina ko pa sinasabi. Niluto ko pa nga, bagoong alamang sa Bicol, balaw.
Balaw ka ng balaw, hindi naman nila alam ang balaw.
Alam nila, kasi sinabi ko na yan, in-explain ko na.
Sabi, ano yung bilao? Balao?
Yeah. Ang private person po ay napakaligalig. Oh, sobrang ligalig.
Balawis. Hindi ka nagkuha ng kuwan mo, ng salad.
Mamaya na. Nagawa na din po ko ng paborito ng bunso kong salad kasi diet na naman siya. Yung may apple, grapes, uh, cucumber, carrots, mais, mangga. Tapos mayonnaise. Meron na po siya noon. Ginawa namin nung isang gabi.
Sabi ko, kung kailang New Year, diet ka. Diet nga. Kasi ang kinakain niya sa almusal, cereal. Eh di kahapon, nung niluto ko to, di kumain ako at ako'y gutom na gutom na. Eh di si yung diet na bata, kain din siya ng tanghali doon. Kaming dalawa. Kung nakuhanan ko yun ng video, ay nako, makikita nyo laki sumubo. Papengi pa nga ang konting kanin. Unti lang, mga tatlong subo lang. Ang sarap talaga ng pagkaganito yung luto. Try nyo din po ito. Pumunta kayo sa Bicol, bumili kayo ng balaw.
Balaw pwede si Peace lang mga kasi ng balaw, tapos pag walang pamasahe.
Aba, masarap naman.
Hindi pamasahe mo, di, dito, dito mo na ibili.
Talagang ang private person, napakaingay.
Palasada na lang.
Meron ba ganun sa Lazada? Ano? Hindi po sponsored yun. Nagkukwento lang po siya.
Yan po yung aming binili sa Bicol nung kami pumunta ng Bicol.
Dito ka kung magkukwento ka. Hindi ko talaga mapigil ang hindi kakain. Ito, ang balaw na ito. Kahit inuubo ko ka, kain ako. Mayroon namang gamot. Salamat po. Salamat po. Kain din po kayo. Pakainin din po kayo ni Lord sa maghapon. At masagana at masaya at malakas at malusog na bagong taon sa ating lahat.
Maraming salamat sa twenty twenty-four, masaganang twenty twenty-five.
Aring pre, person na ari pala. Nako, ari pasasayawin ko ng ice cream yummy. Makikita ninyo ari. Mag-i-ice cream yummy ari habang nagluluto. Kanina, sayaw na sayaw ng ice cream yummy. May hawak na. Basta may hawak siya, sayaw na sayaw. Tumutulo si Pungko, pasensya na po. Bye-bye na po. Happy New Year! God bless po sa lahat.